Sa mic. Lapit sa mic.
Galingan nyo.
Humanda na kayo! Andito na kami! Kami ay palaban! Dahil kami ang Tropang Batangueña!
Ayun! Naintindihan namin.
Puto ka na!
Yeah!
Yon! Ayan. Dahil dyan, ito na! San Juan, Batangas! Yes! San Juan, Batangas! Siyempre, hindi kayo mawawalan. Meron din kayong 10,000!
Galing, Sugar!
Napakaswerte, may 10,000 agad. Galingan nyo dahil ang kalaban nyo merong time na
31.4 seconds.
Kaya ito na. Ito ba yung ating pangatlong grupo? Pakilala natin. Ito na sila!
Zelly, Jenny, Gigi, Bibe, puto ka na!
Puto ka na!
Kaya nyo yan! Sige! Kaya nyo yan! Isa nyo pa!
Ayan, ayan! Pwede, pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Nako ba?
Wala! Wala!
Nako, dali! Bilisan mo! Bilisan mo!
Wala po!
Patay!
Buwelo!
Patay!
Buwelo!
Lalaban kami! Lalaban kami! Mga Batangueña!
Ano ba yan?
Lalaban kami!
Alay, anong nangyari?
Hindi kami magpapatalo!
Talo na kami!
Alay!
Alay, ano nangyari?
Ano?
Alay! Alay, anong petsa na?
Kaya mo yan!
Oh, sige ba?
Buwelo!
Ano ba? Ano? Bango! Ano? Ah! Patay!
Ay!
Oh, ito ba?
Patay!
Oh, lalaban kami!
Dikit! Dikit yung laban!
Mga Batangueña!
Mukhang palaban!
Anyari?
Alay, ano kang nangyari?
Malay nyo naman, may chance pa yan. Dikit yung laban eh.
Meron bang violation?
Meron?
Meron, meron.
Meron.
Ay,
Kinurot, kinurot.
Oo. Ang time to beat ay?
31.4 seconds.
Alamin natin ang oras. Ang oras ng San Juan, Batangas ay...
Tignan natin.
Nako po!
1 minute.
Salamat, salamat, salamat!